Farmers, good morning, good morning. So as usual, nandito tayo sa aking bukid. So ito ay nagpapatubig tayo. <clears throat> At natutuyot na. So kailangan natin ng patubig. Ayan. So dito kumukuha ng creek na ito, ng kanal. Ayan. Dahil kailangan natin patubigan ang aking tanim dahil ito na mga namumunga na. Ayan. O ayan oh. So isang linggo ito, medyo nakakuha na siya ng bunga. Bababa na siya na ganyan. Yuyuko na siya. O ayan oh. Oh, hanggang doon sa baba. Kasi ito ano na siya, nag-dry. So kailangan natin ng patubigan para mayroon siyang iinumin. Dahil kung hindi natin patubigan ito mga ka-farmers, kasi dry na dry na, yung mga lupa bumibitak-bitak na. So need ng water. Dahil kung hindi natin ito alalayan sa tubig o i-maintain ng tubig, may, kahit na ganito nakalabas na ang mga bunga, hindi gaanong makakakuha ng bunga o bibigat dahil nga kulang siya ng tubig. So ito, pinapatubig. So sacrifice lang natin. <clears throat> Buti may sarili akong water pump. Tsaka bumili ako ng 10 liters. Ayan. So ito, papakita ko rin ito. Ito yung dinirect ko noon. Ayan, sayang din. Mga 10 kabans pa isa na ito. Kaso, hindi ko nung pagka-direct, after lunch, bumulwak ang tubig yan. So naging daanan ng tubig ito. Ayan, kaya ito hindi tumuloy tumubo. May mga tumubo pero kokonti. O, ayan. So naanod, karamihan naanod. Dahil ito parang dagat nung bumulwak ang tubig dito bigla. Kaya ganyan, hindi na pakinabangan, sayang. So hindi naman sayang dahil nga sabi ko tataniman ko ito ng mga gulay. Ay, ang problema, <clears throat> medyo naging busy ako, hindi ko pa natamnan. Eh ngayon wala nang patubig. So yan, asa tayo doon sa kanal. <clears throat> Ayan. Ito naman, pangalawang tanim ko ito, ibang variety ito. Ibang variety, C4. Pero ano na, lumalabas na rin mga ano, mga dawa, yung mga bunga lumalabas na. Doon sa taas, nakalabas na lahat doon sa taas. Iba rito sa baba. Ayan, ganyan, tingnan nyo. Hindi maganda. Ayan, tinubuan ng mga damo. So ito, mataas ng tubig. Karating ng tubig dito. Ayan. Ito ating tinambakan pero hindi pa rin siya kakasya. Oh. Kulang pa rin, oh, umaapaw. Ayan. So Ito, kailangan ito bababa naman dito. Pagkatapos bababa dyan, bababa dyan, bababa dito. O, ayan. Ito, mabilis na yung tubig niya. O, kaparmers, o, tingnan nyo. Ayan. O. Lumalabas ng tubig. So, it means puno na ito. Papunta na rito. Yan. Pwede rin pumunta roon. Ito. Ito, oh, tingnan nyo. So, kailangan natin ng tubigan lahat. Oh. So, kailangan natin i-monitor mga ka-farmers. Kasi ang lupa dito, bibitak-bitak na eh. Oh. Oh. Oh, nandito ng tubig, oh. Tignan nyo yung kwan. Yung walang tubig, eh, bibitak-bitak yung lupa. Oh. Yan. So, nakarating na rin yung kwan. <clears throat> Yung tubig dito. Pag medyo puno na ito, dito naman lalabas. Ito. Dito. Lalabas siya dito ang tubig. O, ayan, may tubig na dito. Oh. So, nandito yung kanal. Dito pa rin yung kanal. Pwede ko pa rin ilipat yung makina ko dito. Ayan. Oh. Oh, tingnan nyo ka-farmers. Oh. Ayan. So, kapag walang tubig itong kanal, wala na. Hindi na. Kung asa tayo sa sahod ulan, kung hindi umulan, hindi na natin mapapatubigan. Ito, kakalahati na lang. Oh, hindi gaano natambakan doon eh. Tinambakan ko doon pero kulang yung tambak niya doon. O, ayan, tingnan nyo ka-farmers. So, sacrifice. Kailangan natin na <clears throat> ito sa loob ng isang linggo, dalawang beses. So, ngayon, nagpatubig tayo ngayon. After 4 days o 5 days, dilig na naman tayo. Kasi ito nga, labas na yung mga bunga. Oh. Oh. So, maganda. Maganda naman lang binutil pa, oh. Ayan. Kumukuha ng bunga, oh. Oh. Hanggang doon sa baba, mga ka-farmers. Ayan. Pag makarating dito ang tubig, pag ganyan, doon, tsaka ito, sigurado ito, malalaglagan ito. Yan. Hanggang doon. Yan. So, kailangan natin mamaya, kung natubigan ito, at saka yan doon, yan. Yung isa doon mataas, yun. Mataas yun, hindi natin kayang ano yun, hindi masasampanan ng tubig yun. So, ililipat ko yung makina dito at mayroon pa akong tatamnan doon sa kabila.
Kaya papakita ko sa iyo doon sa kabila. Papakita ko sa inyo sa kabila. Oh, hanggang dito yung tubig kasi nga iyon <clears throat> inano namin dito yung tinambakan nito nung kasagsagan ng ulan. Oh, dito pag umaapaw ang tubig, dito ang daanan nyo, tignan nyo. Last week, yung umapaw ang tubig dito, dito ang daan ng tubig, oh. Kaya ang nangyari, itong palayan ko na ito, pumangit, oh. Ang ganda dati ito, ang ganda. Oh, kasi dito lalabas yung tubig, oh. Dito, aapaw. Tignan nyo yung bakas ng tubig, oh, na dinaanan ng tubig na malakas, oh. Ayan. Last week lang yan. Pero kita mo, <clears throat> walang tubig. Dry na dry. O yan, papatubigan natin yan mga ka-farmers. So mamaya ililipat ko dito yung makina ko. Patubigan ko yan kasi hindi na pwedeng sampayin ng mula doon. O ito yung tinambakan namin, o, nung umuulan. Kaso tinangay, oh. Ngayon kailangan pa rin ng tambakan nito. Panibagong tambak para kung sakaling uulan, medyo tataas yung tubig. Kasi nga hindi basta-basta makadaan. Kaya natambakan to. Ito nga, oh, dinala niya. Kaya sinuwag niya ito. Ayan, kita mo, inakyat nito. <clears throat> Kailangan natin na ito, tambakan nito, panibago. Dapat dito ang tambak, oh. Kasi nandyan yung poste. Oh. Itong poste nito, <clears throat> diretso hanggang doon pa. Hanggang doon, tapos pa ganun. May poste rin doon, oh. Nandun pa yung poste. Ayan. Ganda pa ito mga kaparmers, oh. Ganda ng mga bunga, oh. So ngayon, mamaya, yun. Meron ako doon, isang pinitak yun na ganito kalaki. Papatubigan ko rin yun kasi dry na siya eh. Ayan. Doon sa dulo na yun. Oh, yung berdeng-berde dyan. Ayan. So pagkatapos dito, doon naman ililipat ko yung hose doon. Ayan. O yung makina. Yan. Yung pababa na hindi na problema kasi may mga tubig pa yan eh. So ito lang. Kasama ito. Oh, kita mo, bitak na yung mga lupa, oh. So kailangan natin patubigan ka-farmers. Yan, tingnan nyo. Berdeng-berde ng mga palay.
Yan naman, yung sagibo na yung tawag sa amin ito, yung na reaper na yan, hindi naman na tinamnan kasi nga hindi na kayang sampahan ng tubig yan. So ginawang ganyan. So diyan nanggagaling ngayon yung mga insekto, yung mga dangaw sa amin sa Ilocano. Yung insekto na yun, yung mabaho. Yan ang mga lulupit ang kumakain ng mga ito, itong mga palay na yan kapag di ka nag-spray. Ito. Pero kahapon, ay kanina lang umaga, nagpa-spray ako dito mga ka-farmers kasi nga may paisa-isa ng insekto. Yung dangaw sa Ilocano sa amin, hindi ko alam kung anong Tagalog ng dangaw. Ayan. Oh. Okay, mga farmers, have a blessed day sa inyong lahat. So, <clears throat> twice a week tayo magpapatubig para pag nakakuha na ng kwan ito, ng bunga, kahit na hindi na natin tubigan. So hanggang doon na lang mga ka-farmers. Have a blessed day sa inyong lahat. Bye bye.